Mga kalakay, kumusta na ulit? Nandito na naman tayo sa tabing dagat at tayo'y ah, nagre-relax. Sobrang pagod ngayon ni Lakay. Ang trabaho dito all around. Madaming trabaho. Hindi lang isang trabaho ang pinagpupokusan natin. Lahat ng trabaho. Naglilinis, nagdidilig ng halaman, nagbubungkal ng lupa, nagtatayo ng mga kubo-kubo, nagre-repair ng mga tayong. Wala, all around na sila kayo dito. Kaya wala nang ah, panahon na ano, maka pag-relax-relax. Tapos ay yung pagkain eh puro pasta man. Puro tinapay. Kasi eh, magkasundo na kami nung ano, yung manager na matanda. Minsan kasi eh may ginagawa ako. Nasagi ko ba yung nasab, nasagi ko yung yung utong-utong ba niya, yung nipple niya. Tapos naging maamo na siya. Naging mabait na siya. Ewan ko ba yung matandang yun. May mens yata, mga kalakay. Okay lang sana kung kung dalaga pa. Kaso hindi man. Dalaga nga pero matanda. Nagtinukunti nung nasagi yung utong-utong niya. Baka baka may ano pa siya. May may asim pa ba? Pero wala nang asim yun. Matanda na.
Kawawa sila kay, mag-isa lang, dito lang sa tubigan. Mabuti low tide ngayon dahil summer. Wala nang ibang mapasyalan kundi dito lang eh. Kaya naboboring ako.